Di ami karon diri guys sa kuan.
Vlog Kaya kaya pelre lang kay mo may nakita si Butre
Vlog.
Hmm.
kira.
Sa imo nakitaan ganiha dong sa langit ni ulbo aso?
Buakaw.
Ulbog aso kuno.
Kayo ha, wala ni magikan sa ubos dito sa babaw.
Buang mo na yung mata no. Dagan naman dyan, wala kada gigian.
Ah, lisod gyud magkumpiyansa rong mga panahon na guys kay grabe kainit ng panahon.
Grabe, murag granada ni Buto.
Nay motor sa ilalom nga sulod pud ani tangke, grabe kuno daghanag sulod pud gasolina. Nahurot gyud ang motor ug kasunog.
Ari na eh. Di na.
Grabe.
Para pa ng blake, tawag sa kuan.
Gasiga pa.
Ito na kuan ba?
Paano mo na?
Ganap ka ng lak na.
Buti na lang malayo lang mga kapitbahay nila.
Di ano nga. Diyan nga nasunog dito sa airport na niya.
Yung ano malagi rin mo masunog? Mga naman.
Kailangan natin tulungan to guys. Kawawa naman yung may-ari.
Di mag-helmet lagi na tabang man.
La, abo na naabtan pa gamay lanay.
Dali-dali naman to sila lakawa, clearing nga unang daog ilang mga kuan.
Wa gyud nakatawag, wa ay nakatawag og
Di, ug di tao ni dani.
Huwag yung nakaano din eh.
bumbero pagka
Wala talagang nakaano
Tabag.
Kaya kalit Dati bata sa murag mapagas sa talito.
kung ano ang dahilan. Pero sabi sa may-ari, may cellphone na naiwan.
Doon itong mga tao, hindi mga ba, hindi bata na.
Baka yun yung cellphone na naka-charge siguro.
Gana para ba iban?
O baka yung kaya yung motor dahil sa init, sumiklab.
Bosa na, balik na bosa na. Laro man ko na kay namay kahan man.
Pag naduol rin kang Brian, rong apil na.
O di ni habagat ang hangin Patay ng bata kay
Napakainit talaga yung panahon dito sa Bohol.
Oh, mo mo kuan man mo pagbutos.
The temperature is very hot in Philippines, Bohol, Alicia.
Ah, di ay.
Here,
Saktor na ka mga nang mo siya sa una original mubo.
Celsius. Minsan forty-four.
Tahion mo kuno siya ka basta nga na.
Basig.
Ayo naman po.
Basig basig na ay hungaw ng iyang tangke diyan.
Ano long yo?
Ato gikan.
Interview has boday long ba? Kay mo
Siguro ay sa abuhan.
Magandang gabi, tuloy ba yan?
Kusina tingali. Basig dahil ilang mga gi- pagipo nga wa ma sugi.
Bye, manggod na.
Mo nag-ug-og. Bitaw tong ato ang pagasubhan kay ag ka, kahoy gaay kaado mag-ug na.
Hindi ko kaya na
Wala naman kang apoy na iwan, sabi nila.
Kahoy ane pao.
Naa pa man. Nakakita man na di ay nga di kasud.
Eh, kanina pa, kanina pag yung iniwan nila.
Labas teleskop eh kagatok-tutok na sunog ka
Ingon si kuan
Yung mama,
kamay.
Rina, nawa na kuno'y kadyo bilang abo.
wala na kayo.
Wa na kuno'y kadyo pero wa nila nasubhi
Wala na apoy.
Oo.
jud. Wa nila nasub
Subhe, diyang nag-ug-og to.
wa nila nasusig adyo ba?
O gani.
Wa masubhi.
Hmm.
Di to nabilin diha ila og sa hangin makusog ba nang ug sa
Pag hangin, ah, sigurado. Sa anong anong ano, unsay bungbong aning balay nila?
sa sa man ko na.
Ha? Bugakay?
Ingon nga pagasubhan jud nato kaso.
Sinadya.
Sinadjap gawa sa uh, Chinese bamboo pala.
Ay tabak tabak ka. Karaon lagi ka.
Tabak-tabak na ilang mga lansang. Di na pud magamit ang sin kay mga siga man yung sin.
Ade.
Wala na, hindi na mag ano yan, hindi na maayos yan.
Nila masusig adyo lang.
Grabe talaga yung apoy oh.
Saksi pagsugod sa sunog.
Abo.
Hanggang sa ano, dulo ng punong mangga.
Wa
Ah,
Gilaog naman.
paig.
Wa naman
Ako manggani pag kuan nga.
oh, hanggang sa puno ng avocado at saka papaya.
Tapos ko na halupla kay nagtuog naman ko.
Puno ng avocado at punuan niya, lubi.
kagikan sa gawas naman.
Wala nagawa yung mga tao dito kasi malayo yung tubig eh.
Kaming bahay kay
Lubi at bunga niya puso.
Tapos yung ilog namin dito, wala na talagang natirang tubig.
Ang kakuno sila di man. Di dito nga kuryente nundan.
Tilapia
Di, di.
Ag abuhan dito kay ingon sila wa naman kunoy tayo lang abo.
Abuhan to, abuhan.
Pero wa nila nasusi.
Puro Nurayon.
Wa nila subhe ang gipo.
Tao na.
Wa na sud.
Grabe. Talaga yung itsura ng motor oh.
Da karon na kuno galis.
Na nasunog.
Bitaw mga alas tres pa.
Dak benas kado.
Ah.
Wa alas dos.
Oh.
Ala,
Grabe, nanginginig yung kamay ko guys.
Ang chat dito alas tres.
Grabe.
Di ba ni ug lagi to ni
Malaki-laki ng bahay na to.
Og lagi ning og og.
Hanginam na ni. Bukad man ni. Sakit og mag
Og og mubukad.
May apoy pa oh.
hanginan.
Kinain yung ano, yung kahoy.
Way napuyo sa tanan nilang gamit.
Ang masinina wala kuha
Wa.
Ang gamit.
Pag motor, di na magamit motor ah.
Okay, baka naman may tulong kayo. Lalagay ko yung number ko sa screen. Mga kailangan talaga, prevention is better than cure. Kailangan mag-ingat talaga bago umalis ng bahay.
Tangki ni, buyro ang tangki.
Kasi nga pati itong mga kahoy na panggamit, panggatong, nasunog pa. Oh.
Buti na-off talaga yung plangka, hindi na kumalat sa ano kuryente.
Diri no. Oh. Diri kuha sila ana.
Kable nila guys, oh.
Kari wire tingali. Oh.
Okay, hanggang dito na lang tayo, mga kamix. Mga banana, oh, grabe. Nasunog din.
Ah, oh, lulugay na ka.
Masasabi ko, napakakawawa naman. Kawawa na talaga. Salamat po.
So, ang karburador, pala rin yung nakuha.
Na?
Pala rin yung nabili.
Ay pala na kuha pa jud.
Dito to nangyari sa Alicia, Bohol, Philippines.
Ang kuang siguro ni ka.